Tapos, anong gagawin dyan?
Ay, puta.
Para mawala.
Parang wala.
Pag, pag, pag gusto mo nang mawala siya, anong gagawin mo?
Wala. Kuskusin mo lang kuskusin.
Paano papatuyuin yan? Hindi ka tutulog?
Dali lang yun.
Oo nga, paano patuyuin? Electric fan.
Kuskusin.
Asan na yung sa'yo? Patingin niya.
Ang ganda nga eh.
Next ako dyan, Lara.
Pinunasan ko lang.
Asan yung sa'yo? Yung sa likod?
Ah, maganda.
Tingin niya.
Ganda na itim na itim.
Mga gano'ng katagal?
Siguro, three hours.
Three hours wala.
Ang tagal na Hapon pa to eh.
Hindi, hindi naman three hours yun.
Gabi na nung inano eh.
Hmm. Hmm.
Ito, dagdagan mo ng konti.
Hmm.
Alin? Eh, dito banda.
On. Timon din.
Hindi, hindi, hindi. Sa kabilang side.
Ay, puta.
Ah, sandali lang, Carlo.
Saan?
Kabilang side. Ay, hindi. Dito lang, oh. Ito lang, oh. Oh. Ipantay mo lang siya sa curve ng ano.
Ah, dito ako magpapahin.
Yan. Perfect.
Next.
Ganda.
Ang sarap likot, ah.
Ito pala, ano, yung maliit na gano'n.
Ay, dumikit siya, oh.
Ayan nga, ito pa.
Yan, paduguin mo dyan.
Okay na
Ano ikaw?
Uy, next ako.
Buto nakapila na ako kay Bala.
Si, si Jim pa.
Kanina pa kaya ako.
Bakit ba ako una kay Jim?
Naligo ka na muna, pare.
Ano ka?
Naghihintay na, ilang oras ako naghihintay para sa wax na yun. May wax para sa ano yun.
Walk.
Ano sa'yo, Jim? Wala pa?
Yan, pantay mo.
Yung tayo mo, pinapak.
Dapat, dapat lahat kayo ganda. <laughs>
Ano oras na? Ano oras na?
Hindi ko alam.
Bakit?
eleven, paparating na sina, ano, magigising na
Ano mo pa
Yan na.
yan, paparating na sina.
Ngayon, ready na. O, game na. Ako na.
Nangawit ako.
J D R. Sa likod.
Ay, pero ballpen, ballpen, ballpen.
Sa likod. J D R?
Ballpen.
Ah, alam ba kung ano yun?
Ballpen.